Ikaw ba ay binaliwala na at hindi na iniisip ng taong mahal mo? Lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nag-aaway o palagi na lang kayong nagbabangayan sa isa't isa at nararamdaman mo na tuluyan nang nawawala ng gana ang partner mo sa'yo. Gusto mo ba na hindi tuluyang masira o hindi tuluyang magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo? Kaya gawin itong ritwal na ibabahagi ko sa inyo nang sa ganon manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa iyo. Kaya gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong siya rin ay mapupuyat sa kakaisip sa iyo. At isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kaunting asin. At hawakan saglit sa dalawang kamay mo ang isang basong tubig. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan at tulong nitong ritwal, manumbalik ang pagmamahal mo sa akin at ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. At pagkatapos, inumin mo na itong isang basong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, pwede ito gawin sa kahit na anong oras na gusto mo, pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo, as long as buo ang loob at tiwala mo na gawin ang ritwal na ito. At paniguradong matatamaan ang target mo nito. At gawin itong ritwal hanggang kailan mo gusto. Sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.